Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Rapi Jan, shoutout kay Juancho Arnaldo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Bagamat direktang nabasag ang energy shield matapos hawakan ang kanyang mga bakal na ngipin. Ngunit sa kabutihang palad, ang proteksyon ng mask ng enerhiya ay hindi bababa sa ginawa Aaron hindi nasugatan sa oras na ito. Pagpasok pa lang ng buong tao ay halos hindi na niya ito maaninag. Pakiramdam niya ay nahulog siya sa madulas na hukay. Sa lakas, bumagsak ang buo niyang katawan sa kawalan ng kontrol. Sinubukan niyang saluhin ang lahat ng nasa paligid niya para pigilan ang kanyang katawan, ngunit may makapal na likido sa paligid niya at hindi niya napigilan ang sarili. Bilang karagdagan, kahit na ang malamig na yelo sa kanyang mga paa ay nakagat, mayroong isang seksyon na ikinulong pa rin ang kanyang mga paa upang maging mahirap na ilipat ang Aaron. Sa oras na ito, maaari lamang niyang sundin ang puwersang ito hanggang sa pababa. Ang hangin sa paligid ay puno ng bulok na amoy, na hindi lamang nakakahinga ng mga tao, kundi pati na rin ang mga luha sa kanilang mga mata. Mabilis niyang ginamit ang enerhiya na talagang makakapagpalakas at makapagbukas ng apoy. Mas malinaw ang lahat sa paligid niya. Mayroong napakatigas na pader ng karne sa paligid, at may napakatigas na baluti sa dingding ng karne, at pagkatapos ay ang pinakalabas na layer ay sobrang makapal na uhog. Bang! Sa isang malakas na ingay, tuluyang nakarating ang Aaron. Ang malaking epekto ay direktang nagpatambal sa Aaron ng 7 nahihilo at 8 elemento. Kasabay nito, sumabog din ang matigas na yelo sa kanyang mga paa at nagkalat sa lupa. Tiniis ni Aaron ang sakit, napasandal at nagliwanag sa paligid na may apoy sa kanyang kamay. Ito ay isang hindi maihahambing na malaking espasyo, na iba sa mga nakaraang pader ng karne. Halos lahat ng meat walls dito ay stone walls na parang bluestone. Sa hitsura pa lamang, malalaman mo na ang mga ito ay matigas at hindi masisira. Sa bluestone, mayroong hindi mabilang na berdeng malapot na likido. Z. Isang patak ng likido ang bumagsak sa lupa at nagkataong bumagsak sa nakakalat na yelo ng Aaron. Biglang may narinig na tunog. Isang putok ng usok ang lumabas sa yelo at naging pool ng kumukulong tubig.
Si Aaron ay sumimangot at subconsciously na sinasalamin ito. Ito ay nasa tiyan ng higanteng isda, at ang berdeng katas ay dapat na ang gastric juice na ginagamit para sa kaagnasan at panunaw. Sa pag-iisip nito, nagmamadaling dinala ni Aaron ang kanyang chi. Halos kasabay nito, ang buong lupa ay biglang naglalabas ng maraming berdeng katas. Ang Aaron ay maingat na naghulog ng juice mula sa itaas. Kasabay nito, direktang lumipad siya sa hangin at tumingin sa kanyang mga paa. Sa oras na ito, ang kanyang mga paa ay puno ng berdeng karagatan at walang paraan upang makababa. Shit! Si Aaron ay nagbigay ng mahinang sambat at itinaas ang kanyang mga mata sa tuktok ng kanyang ulo. Ang tuktok ng kanyang ulo ay puno rin ng berdeng katas, na maaaring mahulog anumang oras. Ang hirap, kung hindi ka maaaring umakyat o bumaba, ito ay malinaw na hindi isang paraan upang manatili sa hangin sa lahat ng oras. Bukod dito, sa paglitaw ng mga berdeng juice na ito, ang buong espasyo ay nagsimulang mapuno ng hindi kanais-nais na amoy ng gas. Bagamat ang toxicity ng mga gas na ito ay wala sa Aaron, pinaparamdam pa rin nito kay Aaron ang pagbagsak sa kanyang tiyan. Bukod dito, kung tama ang hula ng Aaron, ang mga gas na ito ay dapat nakapareho ng mga likidong iyon, na puno ng corrosivity. Umalis ka dito sa lalong madaling panahon. Kung hindi, hindi alam ni Aaron kung masusuffocate siya o maaagnas sa paglipas ng panahon. Gayunpaman, ang nahuhulog na pagbubukas sa harap ay halos sarado, at ang labasan sa ibaba ay ganap na natatakpan ng berdeng likido. Hindi ko alam kung diretsyong sarado ito gaya ng nasa harapan. Sa makatuwid, ang dalawang lugar na ito ay halos selyadong. Ang tanging posibilidad ay masira ang pader. Sa pag-iisip nito, lumipad si Aaron sa gilid ng meat wall at maingat na pinagmasdan ang ibabang berdeng gray na meat wall. Hindi niya kailangang subukan. Isang malapit na obserbasyon lamang, ang Aaron ay halos may ilang mga plano na ganap na isuko ang ideyang ito. Ito ay ganap na bakal na bato, at ang kapal nito ay napakalaki din sa pamamagitan ng puwang sa itaas. Ang sirang bagay na ito ay sinasabing isang bakal na bundok, ang bakal na bato ay huminto sa harap ng Aaron, at ang Aaron ay hindi magdududa. Ang masaklap pa, lumabas si Yujian para iligtas ang matanda. Si Aaron ay hindi nagkaroon ng oras para makabawi bago siya napalunok. Sa kasalukuyan, walang tool upang subukan ang lakas ng pader ng karne. Nang may malungkot na buntong hininga, pumasok si Han Sangki sa storage space at sinubukang maghanap ng pansamantalang sandata sa orihinal na apat na kayamanan ng dragon. Sa totoo lang, kung sanay ka sa espada, hindi angkop ang broadsword, at hindi isinasaalang-alang ang lahat ng uri ng mabibigat na armas tulad ng martilyo.
Ang mga punyal at iba pang maikling sundalo ay hindi isinasaalang-alang. Sila ay masyadong maikli upang makaramdam ng kahalayan. Ngunit bilang karagdagan, tila walang angkop na armas. Para sa isang oras, sila ay kumikinang sa ginto at jade. Hindi ko alam kung ano ang pipiliin ko. Biglang, bahagyang tumirik ang mga mata ni Aaron, at itinuon niya ang kanyang mga mata sa isang kakaibang bagay.
Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Sa mga kayamanan ng kumikinang na bundok, marahil marami sa kanila ang naipamigay noon. Sa oras na ito, nalantad ang isa sa mga bundok na parang yaman. Kung ikukumpara sa iba pang mga kayamanan, ito ay napakakakaiba. Siyempre, medyo nakakainsulto ang chic na ito. Para kang nakakita ng napakapangit na babae sa mga magagandang babae. Ito ay hindi lamang walang gininto ang liwanag ng ginto, kundi pati na rin walang kulay ng jade. Parang may nahuhugasan lang sa karbon. Ang buong katawan ay nasa hugis ng isang stick, ngunit ito ay hindi masyadong mahaba. Ito ay halos isang metro, tulad ng haba ng espada. Ano ito? Tumingin si Aaron sa taong ito at medyo interesado. Ito ay maaaring na ikaw ay kumain ng masyadong maraming isda at karne, at bigla kang magkaroon ng ilang maliliit na gulay, na partikular na kapansin-pansin. Gusto ni Dragon ang ginto, pilak at alahas. Wala akong narinig na mga taong mahilig sa itim. Paano ito nakapasok? Sumimangot si Aaron at bahagyang ginalaw ang kamay. Pagkaraan ng ilang sandali, ang itim na bagay ay direktang lumipad mula sa space ring patungo sa kamay ni Aaron. Sa pagsisimula niya, mas lalong sumimangot si Aaron. Ano ito? Napakagaan nito. Hindi ito kasing liwanag ng isang piraso ng bakal. Kahit na ang Aaron ay nararamdaman na ang taong ito ay gawa sa plastic. Pagtingin sa taas, bilog ito. Huwag banggitin ang pagsaksak sa dingding. Kahit na ang pagsaksak sa mga tao ay napakasakit para bigyan ang mga tao ng diaphragm. Kung ito ay hindi tulad ng anumang bagay, Aaron sa tingin siya ay medyo tulad ng isang patpat ng apoy. Umiling siya ng walang gana. Sinubukan ng Aaron ang bagay na ito. Masyado sigurong boring na manatili sa lugar na ito. Nang madikit ang ulo ng stick sa dingding, wala itong malutong na putok. Kalimutan mo na, boring ang bibig ni Aaron. Hindi niya alam kung bakit niya inilabas ang bagay na ito at tumakbo para gamitin sa pagkabagot. Sa sandaling ihagis niya ito sa ibaba, muling pumasok ang divine sense ni Aaron sa space ring at nagplanong maghanap ng bagong sandata. Gayunpaman, nang si Aaron ay naghahanap ng kagalakan, ang mga pagsabog ng kakaibang tunog at ilang kakaibang panlasa ay biglang pumasok sa kanyang mga tainga at ilong. Ang amoy na iyon ay hindi lamang ang amoy ng berdeng likido, ngunit higit na katulad ng pakiramdam na may isang taong mahigpit na tinakpan ang apoy habang nagsusunog ka ng ilang basura.
Amuyin mo na lang, mararamdaman mong mamamatay ka na. Anong mabango? Sinabayan ng tunog ng bobo, hinanap ng Aaron ang amoy, nakinig sa tunog at tumingin sa ibaba. Sa oras na ito, ang mga bula ay bumubula mula sa berdeng likido ilang metro sa ibaba, na parang may niluto dito. That place, di ba doon ko itinapon yung itim na bagay? Bahagyang kumunot ang noo ni Aaron at kakaibang sinabi. Anong mali? Ang Aaron ay tumingin sa nakaraan, ngunit ito ba ay kinaagnasan ng berdeng katas? Ngunit nang tumingin si Han Sanleng, biglang huminto ang mga paltos, at ang buong berdeng katas ay naging mahinahon din. Wala na. Kakaibang paraan ng Aaron. Boom! Fuck! Isang biglaang pagsabog, na sinabayan pa ng sigaw ni Aaron, biglang sumabog ang buong berdeng katas. Ilang sandali, lumipad ang berdeng katas sa kalangitan, at isang bituin ang dumating sa lugar. Nagmadali ang Aaron at talagang makasuporta ng isang hadlang. Kaluskos. Hindi mabilang na berdeng katas ang tumama sa hadlang. Maging ang hadlang na sinusuportahan ng totoong enerhiya ay kumikislap sa ilalim ng kaagnasan nito. Ang nakikita natin ay kung gaano kalakas ang bagay na ito. Shit! Bagamat nakatakas si Aaron, mayroon pa rin siyang matagal na palpitations. Kung kaya niyang pabagalin at ipatong sa kanya ang mga bagay na ito, talagang may sapat na siyang maiinom na kaldero. Ngunit, kumpara sa mga ito, ang higit
Na nagpapahalaga sa Aaron ay, ano ang mali sa bagay na ito, gaano kahusay na nilalaro mo ang pagsabog, ngunit huli na para sa Aaron na mag-isip tungkol sa kahit ano. Sa pagkakataong ito, bigla niyang napagtanto na tila mali, isang malamig na pakiramdam ng pagpatay ang tila tumatakbo patungo sa kanya. Ano yun? Biglang nagmukhang tanga si Aaron, isang maitim na patpat, sa oras na ito, ay gumagawa ng isang bilog sa hangin sa napakabilis na bilis at direktang sumugod sa kanyang sarili. Storytelling Channel sa YouTube.
Ano ito? Nagulat at tulala si Aaron. Hindi ba ito ang nasusunog na patpat na itinapon niya ngayon? Shit, hindi ba kinakaing? At saka, paano ito sumugod sa sarili nito? Sa kanyang ulo na puno ng mga katanungan, ginalaw ni Aaron ang kanyang kamay. Nakakagalaw talaga siya. Bigla niyang ginalaw ang kamay at dirdiretsong hinarang ang itim na stick na sumugod. Nang siya ay tumalikod, ang patpat ay huminto muli, lumingon ang ulo nito sa Aaron at muling sumugod. Darating pa rin. Ang Aaron ay nalulumbay. Pagkaraang abutin upang harangan itong muli, ang kanyang kanang kamay ay may dalang isa pang tunay na enerhiya. Biglang lumitaw muli ang apoy sa langit. Hindi madadala ang Jade Sword. Hindi sumama sa iyo ang Skyfire Moon Wheel. Sa muling pag-atake ng mahabang itim na stick, sa pagkakataong ito, hindi na ito hinarangan ng Aaron gaya ng ginawa niya.
Iniunat niya ang kaliwang kamay. Talagang nagawa niyang lumipad laban sa patpat ng apoy. Ang susunod na segundo, ang kanyang kanang kamay ay itinaas, at ang apoy sa kalangitan ay handa nang umalis. Sobra-sobra na ang pag-atake mo sa akin, sabi ni Aaron sa itim na patpat, at biglang tumama sa kanya ang apoy sa langit. Boom! Ang apoy ay naglalagablab, natatakpan ang buong itim na patpat. Mahinahong tiningnan ni Aaron ang itim na patpat. Hindi nagalit ang tigre ni Lola. Siya ay talagang may sakit na pusa. Gayunpaman, ang kawalang interes na ito ay tumagal lamang ng ilang sandali, dahil labis siyang natigilan nang makitang kahit ang apoy sa kalangitan na may napakataas na temperatura ay hindi pa rin natinag kapag ito ay nag-aapoy ng husto sa lalaking iyon. Kakaiba yon. Fire stick ba talaga? Hindi ka ba talaga takot sa apoy? Si Aaron ay hindi sigurado na ang stick ay naiilawan, ngunit ang tiyak ay ang kanyang maliit na kuryosidad ay naiilawan. Bahagyang sarado ang apoy sa kalangitan, at sinisikap kong panatilihin ang isang buong bangkay para sa maingat na pagmamasid. Ngunit biglang, isang kakaibang puwersa ang tumama sa kanyang kaliwang kamay, at natalo lang niya ang tunay na kakayahan ni Aaron sa loob ng ilang metro. Nang gusto lang ni Aaron na mag-ipon muli at talagang makalaban, biglang, isang malakas na apoy ang lumabas mula sa stick, lumawak hanggang sa shenang, at direktang inatake ang kaliwang kamay ni Aaron. Ano? Nagulat si Aaron. Hindi niya namamalayan na gustong lumaban gamit ang kanyang kanang kamay, ngunit nang malapit nang dumating ang apoy, bigla niyang nalaman na mali ang sitwasyon. Ang temperatura ng apoy, ang kulay ng apoy. Shit, hindi, sarili niyang apoy. Nagulat si Aaron, at ang mga tao ay hindi nang ahas na pabayaan ito. Mabilis niyang pinayhit muli ang apoy ng langit at nanlaban bigla. Boom! Dalawang halos magkaparehong apoy ang agad na nagbanggaan, at ang napakalakas na pagsabog ay nagpatalbog pa ng Aaron ilang metro ang layo. Shit, so fierce. Pinatatag ni Aaron ang kanyang katawan at nabigla. Ito ay malinaw na ang kanyang sariling skyfire, ngunit siya ay talagang ginamit sa halip, ngunit iyon ay mas mabuti. Ngunit ang nakakagulat ay ang paggamit ng kanyang ina ay labis na mas abnormal kaysa sa kanyang sariling paggamit ng walang pag-iimbot na banal na kasanayan. You little thing, what the hell? Kakaibang tumingin si Aaron sa lalaking ito. Pagkatapos niyang magalit, napuno siya ng curiosity. Si Aaron, na may malaking pusong maglaro, ay lubusang nakalimutan ang kanyang panganib sa sandaling ito. Kaya niyang gumalaw sa kamay niya. Nawala ang apoy sa kalangitan at muling tumaas ang gulong ng buwan. May mga paa si Lola. Hindi ka papatayin ng apoy. Paano ang tungkol sa kuryente? Pumunta ka. Pagkatapos, ang gulong ng buwan ay sumugod na may kulay lila at asol na liwanag. Sa oras na iyon, ang kidlat sa maliit na itim na patpat ay talas-talas at
Mahigpit, nang tumalon ang gulong ng buwan na si Zidian, nawala ang lahat, naramdaman ito ni Aaron mula sa lakas ng kanyang kaliwang kamay, biglang walang impact ang maliit na itim na stick, ang anti-Buddha ay halos kapareho ng noong kakalabas lang, sumimangot si Aaron, yun lang ba, hindi takot sa sunog, takot sa kuryente, sa mga nakaraang aralin, sa pagkakataong ito ay hindi nagmamadali si Aaron na alisin ang kanyang enerhiya, maging ang gulong ng buwan sa pagitan ng kanyang kanang kamay ay muling nagtatagpo, upang matugunan niya ang anumang mga emerhensya anumang oras. Gayunpaman, tila ako ay naghihinala, ang maliit na itim na stick ay hindi umaatake sa sarili, kung hindi lang ito nakontrol ng sarili nitong enerhiya, baka diretso itong bumagsak, ngunit nang magkaroon ng ganitong ideya si Aaron, biglang nagbago ang maliit na itim na patpat.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!